Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! At narito ang mga report na nakalap natin ngayong linggo. Panukalang anti-scalping, inihain na sa Senado. Parusa para rito, alamin. Inihain na sa Senado ang panukalang magbabawal sa ticket scalping o ang pagbili ng mga ticket sa mga concerts at saka ibebenta sa mas mataas na halaga para kumita. Ang mga maaaring kaparusahan kung sakaling maisabatas ito, alamin sa report na ito.
Formal nang ipinanukala sa Senado ang pagpapatigil sa pagbili ng concert tickets upang pagkakitaan sa malaking halaga o ang tinatawag na ticket scalping ayon sa Senate Bill number two eight seven three na inihain ni Senator Mark Villar. Pagbabawal na ang pag-offer, pag-hoard, pagbenta, pagbili at pag-distribute ng mga concert tickets na walang pahintulot ng organizer para muling ibenta sa higit na ten percent ng original price. Layon din ito na maprotektahan ang mga consumer sa exploitation at magkaroon ng fair access sa pagbili ng mga concert tickets. Kung maipatutupad, nakapaloob sa Section eighty-two ang parusa kung saan maaaring maharap sa one hundred thousand ang multa o pagkakakulong ng anim na buwan para sa first offense, habang two hundred fifty thousand na multa o isang taong pagkakakulong sa second offense at kalahating milyon o tatlong taong pagkakakulong sa third at succeeding offenses. Binibigyang mandato din nito ang Department of Justice, Department of Trade and Industry, Department of Interior Local Government at ilang law enforcing agencies para sa pag-i-issue ng complaint. Samantala, may ilang ordinansa na sa bansa tulad ng Quezon City at Pasay City na pinagbabawal ang ticket scalping.
Parusa sa hindi pagtanggap ng National I D. Alamin, isa ang National I D sa mga madalas ipinapasa sa mga transaksyon sa gobyerno, bangko at unibersidad at iba pang mga establishmento na kailangan magpatunay ng identidad. Kaya nakapaloob sa batas na maaaring ireklamo ang sinumang hindi tatanggap ng National I D bilang pangunahing batayan ng identipikasyon ng isang tao. Ang parusa para rito, alamin sa report na ito.
Ang pagkakaroon ng Philippine Identification o P H I D at mas karaniwang kilala sa National I D ay isa na sa mahalagang patunay ng iyong identidad bilang isang Filipino. Kaya madalas, ito na ang pangunahing ginagamit sa mga transaksyon sa bangko, gobyerno, maging sa paaralan kung saan kinakailangan ng patunay ang iyong pagkakakilanlan. Sangayon ito sa Republic Act number one one zero five five o ang Philippine Identification System Act kung saan dapat kilalanin ng P H I D bilang patunay ng identidad sa mga iba't ibang uri ng transaksyon.
Ang sinumang ahensya o kumpanya na hindi tatanggapin ang PhilID sa walang sapat na dahilan ay maaari ring mapanagot sa batas. Base sa Section nineteen o Penal Provision ng naturang batas, maaaring maharap sa kalahating milyong piso ang magiging multa para sa hindi pagkilala sa PhilID bilang proof of identity. Kung ang lumabag naman dito ay isang empleyado ng pamahalaan, ay maaaring maharap sa absolute disqualification sa mga public office ng gobyerno. Samantala ay pinagbabawal din ang paggamit ng I D sa mga iligal na gawain o hindi pinapahintulot sa batas. Maaaring maharap ang sinumang lumabag sa kulong na hindi bababa ng anim na buwan hanggang higit sa dalawang taon o multa na hindi bababa ng fifty thousand ngunit hindi lalagpas ng five hundred thousand pesos.
Pagsasangla ng four-piece cash card, ipinagbabawal ng D S W D. Parusa sa lalabag, alamin. Sa panahon ngayon na mataas pa rin ang presyo ng bilihin, maraming pamilya ang patuloy na kumakapit sa pangungutang upang matustusan ang gastusin sa araw-araw. At isa na nga sa nakikitang solusyon upang makabayad ay ang pagsasangla ng mga A T M kung saan pumapasok ang pera mula sa sahod o retirement benefits. Isa na nga riyan ang kanilang four-piece cash card. Kaya naman, nagpaalala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na mariing ipinagbabawal na gawing collateral ang mga cash card. Ang parusa para sa sino mang gagawa nito, alamin sa report na ito. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four P's ay isang Human Capital Development Program ng pamahalaan na ipinatutupad ng Department of Social Welfare and Development upang bawasan ang kahirapan sa bansa. Masuring pinipili ang mga benepisyaryo ng four P's na nakakatanggap ng cash grants na nakabase sa compliance ng mga benepisyaryo sa mga kondisyong itinalaga sa bawat tahanan. Ibinibigay ito sa kanila dalawang beses kada buwan sa pamamagitan ng cash cards. Ngunit, marahil sa sobrang kagipitan, naiulat ang ilang insidente kung saan ilang benepisyaryo ang nahuli na nagsasangla ng kanilang mga cash card kung saan pumapasok ang benepisyo mula sa four P's. Kaya naman, patuloy ang paalala ng D S W D na ipinagbabawal ang pagsasangla ng mga four P's cash cards. Ito ay para masiguro na ang laman nitong cash grants ay mapupunta o magagamit sa mga pangangailangan ng mga batang benepisyaryo ng four P's. Umapela na rin ang D S W D na kung may mapag-alaman na pagsasangla o anumang issue ng four P's ay maaaring i-report sa four P's City or Municipal Link o sa Pantawid Text Hotline ang buong pangalan at address ng beneficiary upang ma-validate at ito ay maimbestigahan. Ang sinumang benepisyaryo na mapatunayang sangkot dito ay mapaparusahan. Sa unang offense, maaari siyang makatanggap ng warning letter mula sa Provincial Link at Case Management. Sa ikalawang offense, isang warning letter mula naman sa Regional Director ang matatanggap nito at pagsuspende ng cash grants ng dalawang buwan at case management. At sa ikatlong offense, tuluyan ng maaalis ang individual sa listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four P's.
Parusa sa operasyon ng mga iligal na dump site. Alamin, ang wastong pagtatapon ng basura ay responsibilidad ng bawat isa. Dahil gaya ng popular na kataga na kung ano ang ibato mo ay siyang babalik sa iyo. Ang pagtatapon sa maling tapunan ay maaaring maging sanhi ng mga sakuna at sakit. Kaya patuloy ang pangangasiwa ng gobyerno ng mga tukoy na lugar kung saan ligtas magtapon at mag-imbak ng basura. E paano naman kung ang mga tao ay gumagawa ng kanya-kanya nilang tapunan na walang patnubay ng otoridad? Ano ang kahihinatnan nito? Alamin sa aking report. Nananatiling nakabantay ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa pamamagitan ng National Solid Waste Management Commission sa wastong paraan ng pagtatapon ng basura sa mga bayan at syudad. Taon-taon kasi may mga napapaulat na mga bakanteng lote kung saan iniimbak ang mga basura. Nagsisimula sa paisa-isang supot hanggang sa gabundok na basura na ang tumatambad sa otoridad. Ayun pala, na-convert na sa dump site ang lugar. Ang mga iligal na dump site na ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa batas. Nakasaad sa R A nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand sa ilalim ng Section thirty-seven o ang Prohibition Against the Use of Open Dumps for Solid Waste na ipinagbabawal ang operasyon ng mga open dump site bilang tapunan ng mga solid waste. Nagiging banta kasi ito sa kalikasan at kalusugan ng mga residente na naninirahan dito. Ang sinumang mahuling nagtatapon o nangangasiwa ng mga ilegal na dump site ay pagbabayari ng five hundred thousand pesos at karagdagang lima hanggang sampung porsyentong kita nito sa isang taon sa unang offense. Maaari namang multa at pagkakakulong na isa hanggang tatlong taon ang ipataw sa may sala sa ikalawa at susunod pang offense. Mga ipinagbabawal na gawain malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente. Alamin, ang mga poste ng kuryente ay itinatayo sa mga estratehikong lugar kung saan hindi ito nakakasagabal sa daan o daloy ng trapiko. Ngunit, sapat na naaabot ang sakop nitong komunidad. At para mapanatili ang kaligtasan sa mga lugar na ito, mayroong batas na nagbabawal sa mga gawain malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente. Kung ano-ano ito, alamin sa aking report. Ang mga pwesto kung saan nakatayo ang mga tore o poste kung saan dumadaloy ang kuryente ay binabantayan ng otoridad para mapanatili ang kaligtasan ng mga residente na naninirahan sa paligid nito. Dito, mayroong mga nakatakdang sapat na distansya kung saan lamang maaaring gawin ang ilang aktibidad at mayroong ding tala ng mga gawain na mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim o malapit dito. Nakasaad ito sa Republic Act one one three six one o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, kung saan ipinagbabawal ang pagtatanim ng puno o halaman malapit sa linya ng kuryente dahil iniiwasan na dumikit ang sanga ng puno o anumang parte nito na maaaring magdulot ng sunog.
Bawal din ang mismong pagsusunog, pagsisiga o pagsisindi ng apoy sa ilalim o malapit dito. Dagdag pa rito, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtatayo ng mga bahay o anumang istruktura at iniiwasan ang paglalaro o pagpapalipad ng mga saranggola. Maski ang pagpaparada o pagpapatakbo ng mga matataas at malalaking sasakyan ay hindi rin pinahihintulutan. Ayon sa batas, ang mga gawaing ito ay maaaring makaantala sa daloy ng kuryente sa mga transmission lines at magdulot ng power interruption o kaya naman ay magdulot ng aksidente. At ang sinumang mahuling gumagawa nito ay maaaring parusahan ng aresto mayor o pagkakakulong ng isa hanggang anim na buwan o multa na fifty thousand pesos para sa unang offense. Prisyon koreksyonal naman o pagkakakulong ng anim na buwan hanggang anim na taon o multa na one hundred thousand pesos ang ipapataw sa may sala sa ikalawang offense. Habang prisyon mayor o anim hanggang labing dalawang taon na pagkakakulong o two hundred thousand na multa ang maaaring kaharapin ng lumabag sa ikatlo at susunod pang offenses. Maaari namang pagkakakulong at multa ang ipataw depende sa desisyon ng korte.
Parusa sa pamumulot ng endangered shells sa mga karagatan. Alamin! Para sa mga mahilig magbakasyon sa mga dagat o iba pang water destinations, na marahil ay mahilig din mamulot ng mga seashells upang gawing souvenir o hindi naman ay ipang-display sa tahanan. Pinapaalalahanan ang publiko na maging maalam sa pagpulot o pag-uwi nito dahil ang ilan sa mga seashells ay itinuturing na rare, kaya protektado ito sa batas laban sa pamumulot o pag-uwi nito. Ang maaaring kaharapin na kaparusahan ng sino mang kukuha at iuuwi ito, alamin sa report na ito.
Sa higit pitong libong isla sa Pilipinas ay hindi maikakaila na isa ang bansa sa may mga magagandang karagatan at anyong tubig. Gayon din ay mayaman din ang bansa sa mga yamang dagat, mula sa mga isda at maging sa mga seashells na napapadpad sa mga tabing dagat o dalampasigan. Kaya naman, ang ilan sa atin ay mahilig din mamulot ng mga seashells na maaaring gawing pa-display sa mga tahanan. Bagamat pinapahintulot ito, may umiiral na patakaran na nagpoprotekta sa pamumulot o pag-uwi ng ilang species ng seashells dahil sa tinuturing rare o threatened species. Ayon sa Fisheries Administrative Order number two zero eight Series of two thousand one, ipinagbabawal para sa isang tao ang kumuha o manghuli ng ilang uri ng shells, gastropods, talangka, taklobo, sea snakes at maging ang butanding at dolphins. At nakabatay sa Section three nito, maaaring maharap sa kulong na labing dalawang taon hanggang dalawampung taon o multa na one hundred twenty thousand pesos ang sino mang mapatutunayan na lumabag dito. Kabilang dito ang pag-forfeit sa mga nakuhang species at kung naangkop ay maaaring makansela rin ang fishing permit.
At para naman sa mga throwback report, usapang smuggling naman tayo. Alamin ang iba't ibang produkto na iligal na ipinupuslit. Pakinggan ang mga susunod na report. Tatlong milyong halaga ng smuggled na sigarilyo, nasabat ng P N P, parusa sa mga sangkot, alamin. Higit sa tatlong milyong halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng pambansang pulisya, lula ng dalawang minivan na naharang ng isang COMELEC checkpoint sa Sultan Kudarat. Ang mga driver ng naturang sasakyan, walang maipakitang dokumento na magpapatunay na legal ang transportasyon nila ng mga nasabing produkto. Ano ang mga parusang kakaharapin ng mga sangkot sa krimen? Alamin sa aking report. Milyong-milyong halaga ng ipinuslit na sigarilyo ang nasabat ng Philippine National Police o P N P sa isang checkpoint sa Purok kwatro, Barangay Biwang, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Ayon sa ulat ng hepe ng Bagong Bayan Municipal Police Station, Police Major General Ronaldin Domidera, naharang ng pulisya ang dalawang unit ng minivan na may laman na two thousand eight hundred fifty na rim ng sigarilyo na nagkakahalaga ng higit sa tatlong milyong piso sa isang matagumpay na COMELEC checkpoint bilang paghahanda sa halalan. Ang dalawang driver ng sasakyan na kinilala na sina alias Delarmente at alias James ay hindi nakapagpakita ng mga kaukulang dokumento sa pagbiyahe ng mga sigarilyo, dahilan para kumpiskahin ito ng mga otoridad. Ang mga nahuling suspect ay haharap sa kasong paglabag sa R A one zero six four three o ang Graphic Health Warnings Law, kung saan nakasaad na dapat ay mayroong mga babala at palatandaan ang mga pakete ng produkto gaya ng sigarilyo ukol sa mga hindi magandang epekto nito sa mga gumagamit. Ito ay para paalalahanan ng publiko sa banta nito sa kanilang kalusugan. Ang sinumang lumabag dito ay maaaring pagbayarin ng multang five hundred thousand pesos sa unang offense, one million pesos naman ang multa sa ikalawang offense. At sa ikatlong offense, bukod sa two million pesos na multa, ay maaari ring makulong ang suspect ng limang taon depende sa desisyon ng korte. Dagdag pa rito, haharap din ang mga suspect sa kasong paglabag sa R A one oh eight four five o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of two thousand sixteen na pinaparusahan ang pamumuslit ng mga malalaking halaga ng mga produktong agrikultural para sa pansariling kapakinabangan na hindi dumadaan sa mga pamantayan na itinakda ng gobyerno. Ito ay para protektahan ang kabuhayan ng mga magsasaka at siguruhin na sila ay kumikita. Ang sinumang mapatunayang lumabag dito ay maaaring patawan ng labing dalawang taon hanggang habang buhay na pagkakakulong, depende sa antas ng pagkakasangkot sa naturang krimen, at multa na nakabatay sa halaga ng kanilang mga produktong ipinuslit. Ayon din sa Section two five three zero ng Tariff and Customs Code, ang mga produktong nasabat at nahuli ay kukumpiskahin at mapapasakamay ng gobyerno.
Halagang seven hundred fifty thousand ng agarwood nasabat ng customs sa N A I A. Parusa sa illegal exportation nito. Alamin. Naharang ng Bureau of Customs o B O C ang isang outbound cargo na naglalaman ng highly valued na uri ng kahoy na agarwood sa isang warehouse sa Pasay City. Nagkakahalaga ito ng higit sa seven hundred thousand pesos at itinuturing bilang endangered plant species dahil sa laki ng demand nito sa buong mundo. Ang maaaring kaharapin ng mga taong sangkot sa illegal na pag-trade ng agarwood, alamin sa report na ito.
Nakumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Customs o B O C ang isang kilong agarwood o lapnisan lula ng isang outbound cargo sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ang shipment na declared ay dried wood chips lamang ay sinuri ng customs at napag-alamang naglalaman nito ng agarwood na isang in-demand at mahal na uri ng kahoy na ginagamit sa mga pabango, traditional medicine at iba pang luxury products. Dahil sa demand nito ay tinuturing din ang agarwood bilang isang endangered plant species na wildlife. Kaya ang nasabing exportation ay lumalabag sa Republic Act number nine one four seven o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Nakalagay sa Section twenty-seven o Illegal Acts ang pagbawal sa trading ng anumang uri ng protected wildlife kung saan ang parusa ay nakadepende ng status sa isang species. Ang pag-trade ng agarwood na isang endangered wildlife ay maaaring maharap sa kulong na isang taon hanggang dalawang taon at multang dalawang libong piso hanggang dalawang daang libong piso. Maaari rin itong maharap sa violation ng Forestry Reform Code of the Philippines o ang Presidential Decree number seven zero five kung saan ipinagbabawal ang pagputol o pagkolekta ng kahoy tulad ng agarwood ng walang lisensya. Ang mga lalabag ay maaaring patawan ng parusa na nakaayos sa qualified theft sa ilalim ng Revised Penal Code.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Muli, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!